Hi guys, this is Chris again. Thank you for watching and hey, welcome to my channel. This video for today is about my brother and his family, his wife. It can be his wife, his kids, or him. So I have included them in my um, channel. So watch this video. It's gonna be so fun. And if you have not subscribed my channel yet, please subscribe because we always do some fun stuff with my family, with Josel and my brother Francisco. So this is actually my family channel, including me and my family in the Philippines. So welcome and
Hi guys! Ito naman ako si Manong Lolo nyo, magbabalik. Mag-usap naman tayo tungkol sa karanasan sa ating pagka O F W. Guys, uh, ano lang, uh, sasagutin ko lang yung comment ni Kabayan, si Jiblins. Uh, bigyan natin ano, kasagutan. Kasi ano siya, isa siyang ex-abroad na galing sa Damam. Uh, pinauwi siya kasi nagkasakit. Ito sabi niya. Ito yung comment niya sa ano natin, sa post natin, sa content natin. Sabi niya, "Hi mga sir, paano po ako? Nag-exit ako dahil nagkasakit ako doon. Pinauwi ako ng amo ko. Please tips naman. Please tips naman para makadagdag sa ng pang panggamot. Thanks, galing Damam po ako." Ah, uh, Kabayan, Jiblins, itong ano mo, yung comment mo, bibigyan natin kasagutan yan. Basta updated ka sa O W A, updated ka, nagbayad ka sa O W A, hindi pa na-expire, or kahit na-expire, may makuha ka pa rin. Especially ngayon, hindi mo nakuha yun, hindi mo natapos yung kontrata mo, siyempre, updated pa yung ano mo, yung O W A mo na binabayaran mo. Ah, uh, kabayan, yung exit visa mo, yung ita, nandyan, nandyan pa ba? Exit visa, tapos yung plane ticket mo, yung boarding pass, o nag-stock over ka ba? Huwag mong alisin yan. Itago mo yan kasi isa yung requirements na yan. Passport, yung passport na may tatak na kailan ka umalis, arrival or departure, may tatak yan. Tapos, plane ticket mo, at saka boarding pass, Yan, gamit yan. Dalawang boarding pass o nag-stock over ka. Tapos punta ka ng O W A, andun, ibigay mo lahat yon, yung mga requirements na yan. Pagkatapos, bibigyan ka ng form. Isulat, isulat yung mga problema mo. Anong nangyari. So, i-explain mo. Pagkatapos niyan, ano, bibig-, ibigay mo contact number mo. Pagkatapos, tatawagan ka, tatawagan sa seminar. Mag-seminar ka ng isang, ano lang, isang araw. Isang linggo yan, tatawagan ka na, na babalik ka sa, sa pag-seminar. So, pag-seminar mo isang araw, bibigyan ka ng form, ilista doon. I-seminar kami yan doon eh. Pagkatapos, after uh, seminar, maybe one month to two months, sa akin one month lang kasi, one month and fifteen days, dumating yan yung pira ko. One month, oh, seventeen, two months, tatawagan ka na na i-pick up mo na yung ano mo, yung chiki mo. Chiki na kasi ibigay yan eh. Pupunta ka, uh, kabayan, Jiblins, pupunta ka sa pinakamalapit na ano, U W A sa inyong lugar, kung saan ka man, punta ka sa pinakamalapit, doon ka pupunta. Legit niyan, bibigay ang twenty thousand. Kasi sa akin, ibibigay, pero hindi ko pa nakuha. <laughs> Kukunin ko pa sa Martes. Kukunin ko sa Martes. So, i-vlog ko yan. Ipakita ko sa iyo ang video kung paano ko makuha. I-picture ko, i-video ko yan. I-picture ko yung pira ko, nakuha ko. Panoorin mo yung video ko sa susunod na Martes para para may, may sasabihin ako doon mga ano tungkol sa paano nakuha ko yung pira. Basta yung gagawin mo yan. Una, yung mga i-review ko ha, i-review ko. Passport, tapos uh, exit visa mo, plane ticket, boarding pass, or kontrata mo, kontrata, isa rin yan. At or isa, ano pa, importante yan, importante. Yung O W A mo, receipt, O W A, resibo mo, yung nagbayad ka sa O W A, importante yan. Ipakita mo yan kasi yan ang katibayan na updated ka sa O W A. Basta pumunta ka doon, yan, ha? Passport, exit visa, plane ticket, boarding pass, at saka yung O W A mo na resibo. Yan. Dali mo yan sa ano, dali mo yan sa O W A na pinakamalapit sa iyong lugar. Yan.
may makukuha ka na twenty thousand. Yan lang, yan lang Jiblins kabayan. Sana uh, makatulong sa iyo yung itong content to at uh, mga lahat ng mga viewers natin na hindi pa nakapanood, makapanood, i-review lang guys, i-review lang yung sinasabi ko. Yan ang gagawin nyo. Makakuha kayo ng twenty thousand. Legit yan guys, legit. Makakuha kayo. At sa mga ano, mag-comment kayo ano pang ano yung gustong sasabihin natin kasi marami pa tayong gustong idagdag sasabihin sa iyo mga karanasan ko sa Saudi. Maka, basta makatulong sa maka, baka maka, makatulong sa inyo. Okay guys, sana, sana uh, makatulong sa inyo, sa mga viewers, lalo na kay Kabayan Jiblins. And please subscribe sa ating channel, mga nanood sa atin nga mga mga bisita, nakabisita sa ating channel. Please subscribe and please click the notification bells para updated kayo sa aking video o sa video sa aking kapatid. May mga matutunan kayo. And please like na rin, comment. Okay guys, salamat. Ha? Thanks for watching. Bye-bye.